Marcel, alam mo bang muntik ko na maisanla yung cellphone ko bago ka dumating? Sabi ko na nga ba hindi mo ko matitiis eh. Marcel, I don't know what to do. Ikaw lang ang makakatulong sa akin. Let's get out of here. Let's start somewhere else. Halika.
I know what you did to Angeline. In fact, yun nga ang dahilan kung ba't pinapunta kita dito ngayon eh. Tigilan na natin to, Heidi. Harapin mo na yung mga kasalanan mo.
Hindi niyo ako mapapabagsak. Do this to me!
Napakarami mo kasalanan kay Angeline. At isa na doon yung pagpatay sa anak namin. Dapat mong panagutan yun.
At ikaw, anong tingin mo sa sarili mo? Anghel? Ako lang ba ang may kasalanan sa kanya? Hindi niyo ako maiisahan.
Sumuko ka na! Hindi mo ito matatakasan, Heidi!